Magandang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay sabay-sabay nating basahin at pagnilayan ang unang kabanata ng Ebanghelyo ayon kay Mateo. Sa kabanatang ito, ating makikilala ang angkan ni Jesus, isang mahalagang paalala na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako mula sa panahon ni Abraham hanggang sa pagdating ni Kristo. Unang Kabanata. Ang aklat ng lahi ni Jesucristo, na anak ni David, na anak ni Abraham. Naging anak ni Abraham si Isaac, at naging anak ni Isaac si Jacob, at naging anak ni Jacob si Juda, at ang kanyang mga kapatid. At naging anak ni Juda kay Tamar si Pares at si Zara. At naging anak ni Pares si Esrom, at naging anak ni Esrom si Aram. At naging anak ni Aram si Aminadab, at naging anak ni Aminadab si Naason. At naging anak ni Naason si Salmon. At naging anak ni Salmon kay Rahab si Booz. At naging anak ni Booz kay Ruth si Obed. At naging anak ni Obed si Jesse. At naging anak ni Jesse ang haring si David. At naging anak ni David si Salomon. Doon na naging asawa ni Urias. At naging anak ni Salomon si Reboam. At naging anak ni Reboam si Abias. At naging anak ni Abias si Asa. At naging anak ni Asa si Josaphat. At naging anak ni Josaphat si Horam. At naging anak ni Horam si Osias. At naging anak ni Osias si Joatam. At naging anak ni Joatam si Akas. At naging anak ni Akas si Ezekias. At naging anak ni Ezekias si Manases. At naging anak ni Manases si Amon. At naging anak ni Amon si Josias. At naging anak ni Josias si Jeconias at ang kanyang mga kapatid ng panahon ng pagkadalambihag sa Babylonia. At pagkatapos ng pagkadalambihag sa Babylonia ay naging anak ni Jeconias si Salatiel. At naging anak ni Salatiel si Zorobabel. At naging anak ni Zorobabel si Abiud, na naging anak ni Abiud si Eliakim. At naging anak ni Eliakim si Asor. At naging anak ni Asor si Sadok. At naging anak ni Sadok si Akim. At naging anak ni Akim si Eliud. At naging anak ni Eliud si Eleazar. At naging anak ni Eleazar si Matan. At naging anak ni Matan si Jacob.
At naging anak ni Jacob si Jose, asawa ni Maria na siyang nanganak kay Jesus, na siyang tinatawag na Kristo. Sa makatuwid, ang lahat ng mga salit-saling lahi buhat kay Abraham hanggang kay David ay labing apat na salit-saling lahi, at buhat kay David hanggang sa pagdalang bihag sa Babylonia ay labing apat na salit-saling lahi, at buhat sa pagkadalang bihag sa Babylonia hanggang kay Kristo ay labing apat na salit-saling lahi. Ang pagkapanganak nga kay Jesucristo ay ganito: nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhasa ay lalaking matuwid at ayaw nang ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisipan niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. At siya'y manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. At nangyari nga ang lahat ng ito upang maganap ang sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, Narito, ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. At nagbangon si Jose sa kanyang pagkakatulog at ginawa niya ang ayon sa ipinag-uutos sa kanya ng anghel ng Panginoon, at tinanggap ang kanyang asawa. At hindi nakilala siya hanggang sa maipanganak ang isang lalaki, at tinawag niya ang kanyang pangalang Jesus. Sa ating pagbasa, makikita natin na hindi aksidente ang pagdating ni Jesus. Ang kanyang lahi ay dumaan sa maraming henerasyon, mula kay Abraham, kay David, hanggang kay Jose na asawa ni Maria. Ipinapakita nito na ang plano ng Diyos ay matagal nang inihanda at hindi siya nakakalimot. Maging ang mga taong kasama sa angkan ni Jesus ay hindi perpekto. May mga hari, may mga makasalanan, at may mga hindi kilala. Pero ginamit sila ng Diyos para sa kanyang layunin. Ipinapaalala nito sa atin na kahit sino tayo, maaari tayong gamitin ng Diyos sa kanyang dakilang plano. At higit sa lahat, ipinapakita sa Mateo one na si Jesus ay katuparan ng lahat ng hula, ang Mesiyas na ating hinihintay.